Subayaan kung ikaw mauli ako kasama.
Takalam.
Lugari kung ikaw hidlawon ang sama imo lang lantawon.
Magandang morning, magandang morning, ah, Oras Eastern Samar. Nandito na naman tayo. Alam niyo na naman kung nasaan tayo. Nandito tayo sa Pantalan. At nandito naman yung mga kakanin. Nako, ang dami. Iraid. At dito naman sa kabila, nandito naman yung ah, uh, Salukara. At saka ayan yung puto. At saka ito naman yung ah, sikat na halaba na dako pa. Mm, ana uh, Chocomoron o Bakintol didiha Oras Eastern Samar. Ah, dako na kay ah, battery size ini ngan halaba pa. Ah, kay ah, ah, singko pulgadas ini andito Tacloban kay tres pulgadas man la. So dagko talaga itong mga taga didiha Oras ano. Ah, nga na din naman ana waffle ni Pagay ngan didi may ada ano ini? Adi ani ah, puto bagol. Ayan ang puto bagol. Ayan naman yung waffle ni Pagay. At saka dito mayroon pang donut. At ayan naman yung pancake. At dito sa kabila, nandito naman yung ah, ah, puto na naman. At saka salukara. Ayan yung salukara, puto, tsaka yung hopya di ah, sa orong. Yung hopya na yan, masarap yan dahil ah, parang gawa doon sa Binondo. Oo. Ayan yung hopya. Ah, ganito po yung itsura dito pag umaga. Maraming tao. Ah, dahil yung mga along Oras River nagdadatingan. Tulad yan, marami ng mga bote na nandito ngayon. At ah, maganda yung panahon ngayon. Ah, maganda yung sikat ng araw.
At uh, medyo matagal tayong hindi nakakapag-live dahil uh, uh, sira yung uh, stabilizer natin. Uh, mahirap namang mag-live na uh, gigiwang-giwang yung camera natin. Hindi natin na uh, makikita ng maayos. Hindi natin mapapanood ng maayos. Kaya naman nandito, nandito naman yung uh, uh, kapihan din ni uh, Baing.
Shout out.
Nandito yung ano niya. Shoutout kanino?
Shout out sa ex.
Oy, sa ex daw. Shoutout. Ayan yung kapihan niya. At saka sa magpapayos naman ng relo, ah, punta lang kayo dito. Nandito yung nagpapalit ng battery, oh, nag-ayos ng uh, relo. Ayan. At ito naman yung uh, papuntang Balocawe kung saan dumadaan yung mga galing R T C, uh, galing uh, uh, San Poli. Oo. Ayan, marami ng mga dumadaan na motor galing uh, San Poli at saka R T C. Dito naman, andito naman yung uh, uh, Lugawan. Uh, papasyalan natin doon sa palengke maya-maya. Ayan, diretso natin doon sa uh, palengke ng Oras. Andito po yung pila ng uh, mga tricycle. And kung bakit malinis dito sa bayan ng Oras, ayan, pasalamat tayo sa mga uh, naglilinis dito, sa nagmamantini ng uh, kalinisan. Oh, nandito na tayo. Ayan. Ang daming uh, mabibiling isda ngayon dito. Ayan, ang sarap na ihawin yan, oh. At saka ito, ang daming uh, squid. Liban doon sa pusit, ito naman, oh, ang sarap nito, isigang. Yung medyo maasim-asim. Ito, mayroon ding uh, pusit dito. At saka ito, mayroon namang uh, alimango. Sa mga gustong bumili ng alimango. Ah, sa mga hindi nakilala, ito ang tawag dito ay uh, dalo-dalo dito sa uh, Eastern Samar. Ito mayroon namang uh, uh, parang ano to? Ah, parang hindi yan lato ah. Ito naman, ang daming alimango ngayon dito. Ayan oh. Ah, sa mga gustong bumili.
At dito naman sa kabila, nandito naman yung mga ah, sariwang isda galing sa Malingin at saka Pangudtan. Oh, mayroon ding alimango, alimasag. At saka ayan naman yung anong tawag nito? Uh, tuhilen. Ayun. <laughs> Ano bang tawag niyan sa inyo? At mukhang napakarami talaga ng uh, pusit ngayon dito. Sa mga gustong uh, magkalamares, marami ngayon dito. An- ayan, ang dami ng pusit dito. Oo. At ayan, busy-busy na talaga ang uh, uh, kalsada ng uh, uh, bayan ng Oras. At nandito na tayo, feel na feel na talaga yung uh, uh, fiesta vibes dito sa bayan ng Oras. Ayan ang uh, uh, mga palamuti ng uh, ano, uh, puro sombrero tsaka salakot. At mula dito, didiretso naman tayo. Alam niyo na kung anong gagawin natin. Maglulugaw tayo uh, dito sa uh, lugawan ni Tatay Bus. Oo, nandito. Ah, mayroong pares dito. Nandito na tayo sa uh, tulay. Uh, nandito na may mga palamuti na. Uh, fiesta vibe na dito sa uh, tulay ng uh, Oras, Eastern Samar. Ayan, baka naman na uh, may gustong mag uh, sponsor ng uh, uh, gimbal stabilizer or uh, cellphone stabilizer sa atin para naman na uh, makapag-live ulit tayo. <laughs> Uh, mahirap kasi mag-live ng uh, walang stabilizer. Ayan, malapit na tayo sa tawagan. Ayan, may nagja-jogging si ate, oh. Ayan. At uh, maraming salamat sa nakasama natin sa video. Uh, magandang morning mula dito sa bayan ng Oras, Eastern Samar.
Kun ikaw hidlawon.
An Samar, imo la langgawon. Inday pagmata ngan pamuhay-puhay, Buntuta ang bani ngan taglap isablay. Ngadto ako sina pamulkos panudlay. Nandito ha banyo, magwaswas ang imo left and right nga kamay. Agi man daw, agi man daw, nadadako.